No? Magtutudlo gud me. So amo ning obligasyon. Ug kung sa among na fail, dakong dakong sala namo, dakong tulubagon. Umay nga na ba? Yung nga wala na ninyo na kuan nga mo pagani imuhang pagkuan kanang kaikog man gud na. Kuan ninyo? Ang kaikog ba? Magbaton tag kaikog. Sa inyong edad, grade ten na mo, magbaton mo kaikog. Kay guwang naman ta. Makasabot ta og mga elementarya, walay mao pa man ni siya buot. Kita gibalungos naman ta, impo, uh, imposible po wa gyud tay buot. No? So usahay wala ra man gud na god niya, walay mo badlong nato, we are thinking okay ra tong gibuhat. Pero dili baya gyud kamo kuno. Mo pay pagpalingkod sa teacher day mo gawas pud mo. Malipay mo kamo sa akong side. Mura man og mura bag insulto nga mao pa gani gawas og kanang wa pa nasulod ang teacher, di baya pod ingon gyud nga magdali-dali gyud ang teacher diri sulod after your period. After your period naa gyud ay ang teacher dayon. Sulod di ay talagsa ra man jud na nga mag-ung-ong. Kung nag-ung-ong na ang teacher dinha kay ang teacher dugay pud ni gawas. Di ba? Mga five minutes na siguro. Pagsulod sa teacher, gadagandagan ka, ma'am, sorry I'm late ma'am, nangihi pa ko. Makasabot ka dili? Oh, makasabot ka. Pero naa siya dinha after recess, nga mga kuan mog tubig. Unsa kay inyong gibuhat? Gapatutoy? Ga, unsa man inyong gibuhat? I guess your concern is as a student, recess time is recess time. Mag-unsa man mo mag-recess? Ha? Magtimo, mag mangihi, malibang. Literally mo na imong buhaton. Oh. Pero wa ko ingon na suko, wa po ko ingon nga naglagot, no? Ang ako lang bas kanang we will be reminded kay bisag ako, teacher ko, wa po ko'y buhat usahay. Nga sayop dito kong gibuhat. Oh, munang kamo, ma-aware pod mo ba baton tag kaikog usahay. Kay murag mo graduate na lang ta, mao po atong batasan. Wala ta anang mga magic words nga. Thank you. Excuse me, ma'am. Okay ra ba nimo, ma'am? Welcome, ma'am. Naay mag-rich-rich, no? Pareha ba pagkaon? Di ba sa ato ang mag- mag-dining ta? Sa may giingon didto nga magkabot-kabot ta. Di ba di man ta magkabot-kabot. Usahay gani ka na magpasapasa bisag maestra nila. Oh. Agis tungod sa akong nawong. Ambi man lang pod ang teacher dili masuko. Kinahanglan na ita tiror jud ita. Nigsulod ninyo dire. Hmm. Muhadlok lang ka kay mutuo lang ka, mutahod lang ka kay ah sumbagon niya ko ana, dako kay tingog. Isog kaayo. Mutahod lang di ka ana. Insultador. Ang katong gayambi lang, nga maayo kayo. Morning, ma'am. Good morning. Ah, sayon-sayunon ra pud nato to.
O, mao na siya ay nakalahian. Ha? Again, that is not the reflection of your teacher, but it's the reflection of yourself. Kung unsa inyong gibuhat, unsa inyong mga binuhatan, dili na ninyo i-blame sa laing tao. Mao na kinaiya gyud na nimo. Di kay moingon ka nga, pato okay ra ni siya, kay di lagi ni masuko ni maestraha, relax ra kay ni, chill, chill ra. Okay ra mi mo gawas-gawas. Ang sayon ra pod ninyo kaayo ang pagbuhat og unsa inyong gusto. Di ba na reflection ako? Ah, kani maestra ko, di man ni ayo. That's not define the teacher nga di siya ayo. It's the definition of yourself ngayon ana ka. Kay ang ayo, ang matarong nga tao, ang respectful nga tao, respetado na siya. Pero ang bungangira nga tao, ang asbastos, ang eskandalusa, eskandalusa gina siya. Bisan pa nagmaprofesional. Bitaw na ingon, edukada man unta. Mura mag mura mag wa may batasan, hilas man kaayo. Edukadag, edukadag ngalan, kadagan ana. Kadagang mga eduka, lupig pa may way grado. Kay katong mga edukada, daghan mang iskandalusa pong edukada. Daghan mang ilang tumban ang ilang pag ilang propesyon. Di makakaingon nga kanang mga edukada tanan mga formal, mga profesional. Di ay kadaghang mga edukada nga mga skandalusa. Daghan kay kuno baw-an. Muna na definition na sa inyong kaugalingon, dili na definition sa teacher nga relax relax ra. So I hope nga dili nyo na isikan. Nga na ang batasan kay mura bag na overlook na lang nato. Yeah, we are already grade ten. May gugma na ta, makapamabdos na mga nita og buot. Kay uyab-uyab na ta, basta gidugo na gani ka. fourteen years old ka, grade four ka, grade five, gidugo na gani ka, mobalangkad gani ka, mamabdos jud ka. Nang please be responsible of yourself. You are already old enough. Dili man na ingon base sa imong edad. No, grow up. Nakuha ninyo? Di na ko musugot ha. Sa pila ka adlaw, humag-recess, mao pa'y pagsulod sa teacher, kalain sa nimog na ang batasan, ma'am. Lain dai na, nga gitudloan man mo usay sakto. Disiplina man nas inyong kaugalingon. Ning kamot kay kog sayo diri mosulod. Kamo pod sulod na to nang gawas sad mo. Ganahan mo ana. Ang sulod to gawas to kay si kuan. Ganahan mo ana. Murag ang tao nahadlok ninyo.
Kabaw ko nga wala mo na aware ana. Wala mo na tuyo ama, murag wala lang, wala lang, basta wala lang sa mo ama because no one told us. Walay ga walay ga-remind namo. Ya, daghan kaayong mga dili sakto karon sa kalibutan, class, nga ginormalize na. Nakasabot mo? Murag okay na lang. Sa ni ay malibog ta, sala pa ba ni? Sakto pa ba ni? Kay kadaghanan sa mga dili maayo mo na may sakto katong nga dapigan sa mga tao ba? Itong dapigan nga ah, dirita dirita ana mo na man ay sakto ron. Bisag dili mao. Kay nidapig man ang mga tao didto man ganahan ang mga tao. Ginormalize na lang ang dili mao. Daghan kay nas kalibutan karon. Hmm, kuha ninyo? Oh, wala ko nasuko. Nag-remind lang ko ninyo. Kay daghan kaayong mga walay buot dire. Walay buot, pero naa na goy buot. Magpabuot, magpa magpamini-mini ba? Magpabuang-buang, ganahan siya nga mura siyag mini di. Okay ra niya. Okay ra niya tawgon siyang na siya mariyot. Ah, wa ka gahatag og kuan, ay singisi lang pud siya. Nya buhat siya og sakto, o buhat siya og kuan bisag wala wala pud siya buot ba. Nya na siya buot oy kay naabot man siya dire. Ah, abot sa grade ten. Posible gyud kaayo, no? Nya usahay atong gamiton ang atong pagkawalay buot aron ingnon tang inosente. Mga nga, "Sorry sir, sorry ma'am, wala jud ko kabalo." O kabalo ko kagod? Posible ko ka kabalo. Tuyo gina nimo. Hindi man na pwede sa hukuman, di man na balido sa hukuman.